Ito ang sinasabi ko na mahal or magastos ang mag-alaga ng aso or kahit anong hayop pa yan. Hindi sapat na gusto mo lang mag-alaga ng hayop or mahal mo ang alaga mo para mabigay mo ang magandang buhay para sa kanila. Background lang, may nakaaway ako before sa comment section dahil nag-post ako ng picture ng resibo nung nagpa-vet yung aking dalawang fur babies, yung aking chihuahua at isang Shih Tzu. And yung bill ay umabot ng almost one hundred thousand sa isang visit nila. And para makita nyo yung context nung post ko, ito, papakita ko na lang, medyo mahaba siya. So ang sabi ko, mahal mag-alaga ng aso. Kung gusto nyo na mas healthy at mas mahaba ang buhay ng inyong fur babies, hindi enough yung gusto mo lang mag-alaga ng hayop. Dapat ready ka din financially sa mga gastos sa vet clinic. Share ko lang yung bill ng nine-year-old Shih Tzu namin kanina. He had dental prophylaxis kasi as you can see sa pics, madami yung sira ng ngipin niya and it may cause heart problems kapag hindi naagapan. Since nine-year-old na siya, tinurukan din siya ng stem cell para mas mahaba ang buhay niya. And nagpa-stem cell din kanina yung chihuahua namin na may history naman ng pangingisay or seizures. So, kailangan niya ng stem cell and acupuncture in a monthly basis yun. And ayun, I would like to thank all the doctors sa Philippine Animal Medical Clinic sa Q C who helped Sam's dental issue, especially to Doc Charlene. So, yan yung post ko. And ito naman yung bill or receipt binayaran namin sa vet. So, umabot ng ninety-two thousand five hundred sixty-eight pesos. So, stem cell ng dalawang aso and isang dental prophylaxis or binunot at tinanggal yung mga bulok na ngipin nung nine-year-old Shih Tzu namin. Dahil kapag maraming bulok yung ngipin ng aso, pwede siyang mag-cause ng heart problems naman. And dahil nga old na si Sam, yung Shih Tzu namin, kailangan talaga niyang mabunutan para hindi magkaroon ng complications. And ito yung sinabi, nag-comment na nakaaway ko dahil sobrang na-trigger ako sa point of view niya as a fur parent. Uh, di ko daw kailangang sabihin na walang karapatang mag-alaga, mga hindi gaanong nakakaluwag sa buhay na katulad mo, hindi lang pinagyabang mo bills binayaran mo. Ang pag-aalaga sa hayop, mahirap man o mayaman, hindi dapat yun issue basta handa kang magbigay ng sapat na pag-aalaga sa abot ng iyong makakaya at pagmamahal, sapat na po yun. Kung mawala siya ng maaga despite all the best care we given, ayun po ay kapalaran na niya. Diba? So coming from a fur parent daw to and talagang ayaw niyang magpatalo sa kanyang pinaglalaban dahil daw na-offend siya nung sinabi ko na mahal ang mag-alaga ng mga hayop. So ang point nitong taong to ay hindi daw kailangan na may pera ka para mag-alaga ng hayop. Kung oras na daw ng alaga mo na madeds due to sickness or kahit ano pa yan, eh wala ka na daw magagawa dahil destiny daw niya ang mawala ng maaga. So hindi mo na daw kailangan ng maraming pera or gumastos ng marami para mapahaba ang buhay ng alaga mo. So yun naman yung pinaglalaban niya na hindi naman swak sa aking point of view dahil lumaki ako, nung ako ay bata pa, lumaki ako sa province and yung lolo ko ay mahilig mag-alaga ng aso para marami kaming bantay sa bahay. Pero mostly ng mga aso namin before ay na-dead dahil hindi sila napapavet. So nagkakasakit sila and hindi namin alam kung ano yung sakit nila. Parang nasanay na lang kami na wala na sila isang araw dahil nga sa sakit nila nang hindi man lang nabibigyan ng chance na masugod sa vet. So yun yung reason kung bakit ganito siguro yung mindset ko ngayon na medyo nakakaluwag-luwag na tayo sa buhay. So as much as possible talaga kung kaya ng budget, talagang gagastos at gagastos ako para sa aking mga fur babies. And nakakalungkot lang din mabasa yung mga ganitong mindset coming from a fur parent dahil when I visited his page, nalaman ko na meron din siyang dog at ito ay beagle nga. So kawawa naman yung beagle mo kapag nagkasakit ng malubha. Like for example, parvo. Talagang critical na yun kapag nagkaroon ng parvo ang isang aso at number one na kailangan gawin ay isugod sa vet. Actually, kapag nagkaroon ng karamdaman ng inyong pets, ang unang-unang gagawin nyo dapat ay isugod sila sa vet para malunasan at magamot yung mga sakit nila. Ayun. And sabi nga dito sa video na to, sabi niya, guys, pa-help ako, na-paralyze yung aso ko. Di ko alam anong gagawin kasi pati ako walang magawa. Wala akong perang pangpa-check up. So hindi naman natin binabash itong kuya na nag-post ng video ng aso niya na napaparalyze. I'm not judging you kung wala ka talagang pera, pero ang point ko dito, eh ganito nga, hindi enough na mahal mo yung mga aso mo dahil kapag dumating yung point na ganito, especially right now na uso yung mga parasite, uso yung mga heat stroke, or kung ano-ano pang sakit, depende sa season na meron tayo. Talagang kailangan talaga natin na ready tayo financially para sa pangpavet ng mga aso natin. So kung napapanood mo ako kuya, kahit binlur ko yung mukha mo dahil ayaw kitang mabash, pwede mo akong sendan ng message or mag-comment ka sa video ko na to para matulungan kita dahil share ko lang din yung chihuahua namin, si Warrior. Ayaw na ayaw niyang nakakakita ng mga asong nahihirapan. Umiiyak siya Kapag nakakakita siya ng asong naglalakad sa kalsadang mag-isa or kapag nakakakita siya ng asong nakatali <laughs> dahil tingin niya sa mga asong nakatali ay nahihirapan. So umiiyak talaga siya kapag nakakakita siya ng ganito. So tulong ko na din, tulong ni Samson the Shih Tzu and tulong ni Warrior the Chihuahua. Kung napanood mo to kuya, send me a message para masendan ka namin ng something para magamit mo para mapacheck up mo tong baby mo na na-paralyze. Ayun lang naman for this video. Kayo ba? Anong masasabi nyo sa video na to? Willing ba kayong gumastos ng malaking halaga para sa inyong fur babies? Or hahayaan nyo na lang na mahirapan sila? Hindi na kayo gagastos para sa vet dahil agree kayo sa point of view nung nag-comment na nakaaway ko sa comment section na enough na daw na mahalin sila habang nabubuhay ang ating mga alaga. Comment down below. At huwag kalimutang mag-follow para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko dito. Thank you so much for watching and stay safe. Bye-bye for now.